Jackpot! Yan, kahit malakas.
Dali.
Welcome to Romae's Update Channel! So ito na mga ka-update, yung lakas talaga dito ng amihan. Ah, kasi ano na, medyo nag high tide na ng konti. Kaya ayan na, makikita nyo yung alon. Bandang hibasan yan. Ah, dito sa kabila, ganun din. Namumuti yung mga alon. Ayan. So ganyan yung amihan dito sa amin. Pero may nagsipaglaot pa rin mga ka-update. Ayan, nag-alis yan kanina mga alas dose ng tanghali. Ah, naglaot. So ito may pauwi na. Dalawang bangka. Si Uncle John yata ito at saka si Rolly. So meron pa doon sa laot. Yan. Kaya titignan natin ito kanina, hindi tayo nakapagbili ng ano, huli nila. Yan. Hapon ngayon, alas tres ng hapon dito sa amin. Uh, December nine pa din. Yan. So, talagang pag uh, wili ka sa dagat, kahit na mainit, kahit na maalon, mahangin, lalaot pa rin talaga. Parang baliwala na lang yan eh. Yan. Huwag lang talaga yung sobrang lakas na may ano, yung may mga uh, bagyo, iba na talaga yun, tsaka yung unos. Kaya hintayin-hintayin natin ito mga ka-update. Sa malapit na. Yung isa magpandaw pa yata ng lambat. Ang galing. Pasabay lang sa alon. Yan, may alon na malaki-laki sa likuran. Ah, galing. <laughs> Tingnan natin, may huli. Ayos. Dali na rin.
Kami rin,
Dali na rin, nadali.
Oh, putol niya.
<laughs> Eh. Putol naman. Aroy.
Putol tangginggi.
Sayang no.
Kaya.
tulingan,
Tulingan ko dalawa.
Oh, oh, dami pala niyan.
lima.
Lima?
Ay, mayroon ba yan? Huli?
Ah, <laughs> ayos ah.
Ay, praise the Lord. Hallelujah.
Gumanti.
<laughs>
<laughs>
Ay, tulingan din pala yan.
Tulingan.
Gumanti.
Umaga pa.
Ano palang tulingan ko?
Lima, mayroon pa dito?
Meron dyan.
Anim. Talaga, si Rolly may kuha din?
Aywan ko.
Huh.
Parang wala man yan sila.
Wow.
Parang wala man sila kaparkain.
Jackpot!
Dali.
Yan, kahit malakas.
Ha?
Sayang, nanglagot pa ng tangginggi.
Anim. Putol pa ng tangkingki.
May tanggingi pang nakabitaw.
Sayang.
Talaga.
Tatlo ang tulingan.
Putol ang tulingan ko. Kapalit yan.
Hmm, tumatanggi. Kaya.
Yan o, pinang...
Nakain?
Pinangkain, di lang tanda abot.
Hindi na, hindi naabot. Pag nakain pala, napuputol.
Oo.
Hmm.
Taas.
Ay, si Rolly.
Ginagawa ko ng pain-pain. Pag kung tali, ah, ah, nagawa rin ako ng ganyan, single-single.
Natin to. May huli. Ha? Walang huli. Yeah.
Hmm.
Anim. So, ito, mabili natin. Mga ka-update.
Kuha ko pa yung lagot.
Yan.
Ay, ganun ko.
Pang-ihaw.
Ay, may training man ba?
Ayan.
Ganyan.
Ah. Pe.
Ay, ikaw, Kel, di ka magbili? <laughs> Malaki. So, ito mga ka-update, hindi nabigo yung paghihintay natin. No? At hindi na pinabili ni Uncle John kasi nga anim na piraso yung kuha niya, pero sabi ko bilihin ko kasi pinagpaguran niya rin to. Kaya lang ayaw niya talaga. Binigay niya na lang. Kaya thank you very much kay Uncle John. Uh, salamat sa Panginoon na marami siyang kuha ngayon. So ganun talaga yung buhay sa dagat. No? Pag naka-jackpot talagang jackpot. No? Kahit na malakas, mainit, yan, sulit naman yung kanilang pagod. Mga ka-update, yung tulingan na binigay ni Uncle John, bali inihaw na natin. Ayan, usok. So, inihaw natin sa baga. I mean sa gatong. Na tupad yung ating uh, uh, request na makaihaw tayo ng pangulam. Kaya sariwang-sariwa. Galing sa dagat. Uh, nilinisan lang tapos ihaw agad. So yan, may pangulam na tayo. Okay. Maraming maraming salamat sa panonood at suporta mga ka-update. Uh, pa-subscribe sa aming uh, channel at pa-like na din yung video ito kung nagustuhan po ninyo. Thank you very much po. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.